Yan. Yan ang bahay ni Sandoval.
Teka, natitiyak mo ba na dito nakita yung libro na may nakaukit na parang baril?
Oo. At saka nadiskubre ko, sa likod ng bahay, may bodega.
Pinsan, paglabas na paglabas ni Lola, ano yung unang-unang plano mong gagawin?
Abay, di ipapasyal ko siya sa magagandang lugar dito sa atin.
<laughs> Ay, doktora.
Tirso Boyong, I'm sorry pero
Ano po yung doktora?
May masama bang balita?
kailangan operahan ng lola niyo.
Ay, di kung kailangan eh, gawin yun dapat.
Magkano naman pera ang kakailanganin namin para sa operasyon?
Malaki rin. Pero I'm willing to help.
Ah, hindi. Problema na namin yon. Kami na ang gagawa ng paraan. Basta tiyakin ninyong iligtas ang lola.
Alam niyo, napamahal na rin ako sa Lola Delilah niyo. And I assure you, I'll do everything para makaligtas siya.
Salamat, Dory.
Boyong, kanina ka pa nag-iisip ah. Isang oras na. Di ba nasa isipan mo kung paano tayo makakakuha ng pera para sa operasyon ni Lola?
Huh. Tirsa, naalaala ko nga pala. Sabi sa akin minsan ni Fiona, pag nangailangan daw ako, lumapit lang ako sa kanya. Oy, Fiona! <laughs> Ah, siya nga pala, pinsan ko, Tricia Fiona.
Fiona?
<laughs>
Ay, nako, Vicky. Nagulat naman ako sa'yo, ah. Akala ko tuloy ikaw si Baby China. <laughs>
Thank you. Eh sa kanya, hindi ka nagulat?
Oo nga eh, para siyang si Baby.
Baby Tiyanak. <laughs>
<laughs> Ay, nako, no, kailangan beauty-beauty ako ngayon dahil birthday ng darling Sandoval ko. Kaya kailangan pagbutihin niyo, ah.
In fact, Fiona, hindi ka na dapat ayusan pa. Dahil beauty, beauty ka na.
Kansa fla, funny pa
<laughs> Thank you, ha.
Funny pa.
chupaka. <laughs> Excuse me, Tricia. Fiona. Nabigla naman ako dyan. Inggit ako. <laughs> Fiona, natatandaan mo, minsan sinabi mo sa akin kung mangangailangan ako, lumapit lang ako sa iyo. Remember?
Bakit kailangan mo?
Kailangan, kailangan eh.
Magkano? Sabihin niyo na, no?
Sabihin mo na.
Ay, hiya ako eh.
Sabihin mo na.
Yeah, sige.
Magkano?
200,000 pesos.
200,000 pesos? 200,000 pesos lang?
Oh, lang pala yun eh.
300 nga yan eh. Baka hindi mo lang makayanan.
<laughs>
O sige, hayaan nyo. Pagkatapos nyo akong ayusan, ibibigay ko sa inyo.
Oh, sige na, sige na. Halika na, halika. Subad na, hubad na.
Oh, sige.
Ay, mag-umpisa na tayo. O, pakibukas, please.
Oh, ayusan na. Oh.
Hindi dyan, sa ilalim. Para ka namang hindi sanay sa...
Pinsan, paano na yan? Paano na hiniram nating pera kay Fiona? Tingnan mo, oh, mukhang ayos siyang iwanan ni Sandoval. May aabot pa ba sa atin yun?
Ang sabi sa atin, maghintay. Pwes, maghintay. Pinsan, pagkakataon na natin pumunta dun sa bodega. Baka nandun yung hinahanap natin.
Sino?
Anong sino?
Ah, <laughs> si Trudy's Liit.
Hindi. Halika na nga. Ang landi mo.
Aray, mungurot pa.
Tini, tini. Yan, yan, yan. Buksan mo, buksan mo.
Oh, ayan oh.
Oh. Ah.
Oh, sinasabi ko na nga ba eh. Narinig sa libro, ang Golden Gun sa Makatuwid. Ang leader ng sindikato ay si Mr. Sandoval.
Eh, pinsan, hindi na pala kailangan natin humiram ng pera kay Fiona. Eh, ito pa lang eh. Pera na to eh, dahil tayo nakadiskubre.
Nadiskubre ninyo ang mga baril na ginto. Nadiskubre rin namin na hindi kayo tunay na babae. Ito sa inyo! Habulin ninyo!
Naku, corner. Oh.
Ah! Ah!
Ah!
Oh? Oh?
Pinsan, hingi tayo tulong, hingi tayo tulong!
Patay na kayo!
Ah, nabuga po, are, parang dragon. Ah! Are! Ito ang kontra-apoy! Ah! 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 Oy! Baho ng hininga mo! Hininga na... Ah! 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 Ah!
Go in! Move! Move!
General, akala ko ba malakas ka?
Sandoval, ngayon ko lang napatunayan na nobody is above the law.
Ah. Ano nangyari at nakarating ka agad?
Ako'y nandyan lang sa labas ng bahay. Sa bahay ni Sandoval at ni Susan Diaz.
Oy, ari nga pala. Ari ang sample ng golden gun. O kadami pa doon sa loob.
Ang dami.
Nako, salamat sa inyo ah.
Mm-hmm.
Siguro naman mapopromote ako ngayon.
<laughs> Eh, Sarge, kami nakadiscover niyan. Magkano ba ang pabuya namin?
<laughs> Siguro, humigit kumulang.
Uy, ayaw namin ng kulang. Yaan mo nang sumobra, wag kukulang.
Ano kaya? Ginto rin kaya ang bala nito?
Eh di, iputok nyo nang malaman.
<laughs> Sarhentong Ginto!
Sarhentong Ginto!
O, tingnan mo naman yan, oh, pinagsikapan ng aking mga mahal na apo. Binibiro mo yan, o kung hindi ko pinursige ng ganyan, ayaw ko nang mangyayari.
Isa, dalawa, tatlo.
Teka pare, eh chess na itong nilalaro natin. Eh dama tira mo eh.
Nakita mo naman ang negosyo ng aking mga apo, no, ha? Kombinasyon ng barbershop at saka beauty parlor. Bongga! Ano say mo?
Sa palagay ko, hindi ganong magiging successful ito.
Mami naman, magiging super successful yata itong beauty salon dahil kina Boyong at saka kay Tirso. At saka magagaling na naman sila mga barbero, no?
At magagaling rin silang mga hairdressers. Hindi ba?
<laughs> Paano pa chupaka?
Oh, funny pa chupak.
Siyempre naman, dahil we are
We are family.
family.
Oh, nagkunwari na naman kayong bakla.
I got all my
Huh?
Hindi ba mga mean na kayo?
Hindi, manly kami. Manlilin lang.
Lalaki kami. Lalaki, liliit.
<laughs> Liliit. <laughs>
Hoy, siya nga pala. Special announcement. Ang aking mahal na apong si Boyong ay malapit ng ikasal kay Doktora Dory.
At siyempre, balak din namin ni Dory na mag-honeymoon.
Sa Hong Kong, Taiwan, Indonesia at Las Vegas, di ba?
At siyempre, sa Balayan at na makatikim ka ng bagoong, isasawsaw kita doon.
Siya nga pala, pinsan. Mga kasama, matapos namang ikasal ang pinsan ko, kami naman ni Risa ang magpapakasal. At mag-honeymoon kami sa mga lugar na... Risa, sabihin mo nga kung saan?
Gusto ko sa France, sa Italy, sa Germany, sa Sweden, Belgium,
Belgium. Eh, sandali, sandali, Lisa. Eh, hindi naman yan yung gusto kong lugar na puntahan natin eh. Ayoko, ayoko.
Bakit? Eh, social nga doon.
Eh, ayoko, ayoko.
Ba't ayaw mo doon? Bakit ayaw mo doon?
Ayoko.
Saan mo ba gusto?
Sa Europe.
Tigil ka nga dyan, eh Europe nga lahat yun.
Ayun na nga, yun na nga, yun na nga, yun na nga.
Mga tita, simulan na natin ang seremonyas ng ribbon cutting!
Oo nga naman, para mabuksan na tong barber and beauty salon. Para pagbukas na, marami na ang...
Kikitain!
At pag marami na ang kita, marami na ang...
Bye!
Bye!
Ay, dali!
Huwag ka naman magtatanong, baka masira tong parlor.
Shit! Ay, dali! Sige na, dali!
Pani Pachupaka.
Ay!
Ay! Ay! Takpan ninyo! Uy! Bleh!